Mga ka-ops, oh, Marikina City na kagad. Ayun, oh, welcome to Marikina City. Time check, 12:22.
Lakwatserong Motorista.
Hello mga ka-ops. It's me again, Lakwatserong Motorista. Sakto 12:10. Nandito tayo sa may Ever Gotesco Commonwealth. So pupunta tayo ng Marikina. Time is 12:10. Tingnan natin kung hanggang ano oras tayo makakarating ng Marikina mula dito sa may Commonwealth Ever Gotesco. Ayun kay Google. Pinapaliko tayo dito sa may kanto, sa may Sandiganbayan ba to? Ayan oh. Papuntang Marikina. So tama kaya itong daan na to? Yun ang di ko alam. Pero tingnan natin kung tama yung dadaanan natin na to. Saan kaya daan dito? Liliko tayo dito kaya? Oo, pinapaliko tayo dito. Tama kaya itong daan na to? Sandiganbayan. Sige. Tingnan natin. Sana tama to. May daw dadaan dito eh. Pang Marikina. Hindi kaya ako liliko ni Google ngayon? Sana hindi. Oh, diretso lang, diretso. Okay. Tapos, saan tayo liliko? Diretso lang eh. Basta ang oras is 12:10 kanina. Anong oras kaya tayo makakarating doon sa Marikina? Ito, to. May lilikuan yata dito sa stoplight dito. Uy, init ng panahon. Ito ba yung lilikuan dito? O sa kabila? Sa unang kanto? Mapapalaban tayo dito ah.
So sabi nila shortcut daw to eh. Papuntang Marikina. Okay. Go. Okay. Kuya, may daan ba dyan papunta Marikina? Ito, ito. Thank you, thank you. Kala ko ililigaw ako ni Google eh. Nandito tayo sa San Mateo Road. Time check, 12:18. So ayun oh, nakikita mo yung bundok na yon. Alam ko, Marikina Antipolo na yan eh. O San Mateo. So dito, medyo okay pa naman yung daan dito. Hindi ko lang alam kung walang ganong traffic dito. So sana walang kwan dito, walang aberya. Nasa Puregold San Mateo na kagad tayo oh. Anong oras pa lang? 12:21 oh. Nasa San Mateo Rizal na tayo. So 11 minutes pa lang mga kops. Nakarating na tayo dito sa may San Mateo Rizal. So konti na lang, Marikina na. Tingnan natin kung anong oras tayo sa Marikina makakarating. Shortcut nga talaga dito. Ayun mga kops oh, Marikina City na kagad. Ayun oh, welcome to Marikina City. Time check, 12:22. So ibig sabihin, saglit lang. Ayun oh, JP Rizal na tayo. Marikina, ayun oh, JP Rizal, Nangka, Marikina kagad tayo. Ang bilis. 12:22 lang. Nandito na tayo sa may Marikina.